Hello mga katumbling! So ito na nga pala yung part 2 ng birthday celebration ni Mudra. Actually, mamaya explain ko sa inyo kung bakit nagkaroon siya ng dalawang celebration. Anyway, ito nga pala yung araw na naggrocery kami, kung matatandaan nyo po. Kasama ko po dyan yung mga friends kong masisikip. Naggrocery po kami sa Ultra Mega noong April 29 po. Pero ang talagang birthday ni Mudra is April 30 talaga. Nagkaroon lang talaga ng problema sa scheduling kaya nadoble po yung birthday celebration niya. So yun na nga ang tanong, bakit nga pala ako naggrocery? Actually, matagal ko talaga tong pinaghandaan at matagal ko rin tong pinag-isipan. Kasi nung time na nag-iisip-isip ako, papalapit na ng papalapit yung birthday ni Mudra nun and medyo nagagahol ako sa oras at nai-stress ako kung ano ba yung pwede kong maibigay kay Mudra. So bilang isang anak, gusto ko magkaroon siya ng isang bagay na hindi niya makakalimutan and gusto ko rin syempre mapasaya siya. And ito lang talaga yung naiisip ko na parang pinaka the best na pwede kong iregalo sa kanya. So since hindi naman materialistic si Mudra, nagpaka-practical lang talaga ako dito sa part na to. Since meron naman siyang tindahan, may tindahan kami, why not regaluhan ko siya ng mga grocery items? Ito kasi mga grocery items na to, pag binenta niya or itininda niya, pwede pa siyang kumita or tumubo at pwede niya pa itong mapalago, diba? So sa part na to, nagpaka-practical lang talaga ako at sana napasaya ko si Mudra kahit mga grocery items lang yung naregalo ko sa kanya. Pero parang hindi pa rin ako satisfied sa regalo ko kay Mudra. Kaya ang ginawa ko, chinek yung ref niya and nakita ko parang ang konti-konti lang ng laman. And chinek ko rin yung mga kahon-kahon na to. And nakita ko talagang walang mga laman. So ang ginawa ko, pinalabas ko talaga lahat yan kasi gusto kong mag-order. Gusto kong mag-order ng mga inumin, soft drinks at iba pa. Kasi kung magre-regalo ka na lang, bakit hindi mo pa itodo pati pato, diba? Hindi lang naman to para kay Mudra eh, para din naman sa amin to. Tapos ayan, dali-dali ako pumunta dito kay Ninong at kinausap ko siya kung pwede ba akong umorder ng mga inumin or ng mga soft drinks. Tapos ayan, kinompute niya na and hindi niya nga pala alam na binibidyohan ko siya dyan. Pasensya na kung hindi ako nagpaalam. Basta shoutout sa'yo, Ninong! Tapos ito na nga pala yung part na dinideliver na sa bahay namin yung mga in-order ko. Grabe, nagulat ako dito. Hindi ko kasi akalain na ganito pala karami yung mga in-order ko. And ngayon ko lang talaga napansin nung ini-edit ko tong video na to. And medyo nahihiya ako dun sa nagbubuhat kasi hindi ko alam kung kaya niya pa ba or napapagod na siya. Anyway, shoutout nga pala sa'yo. Pasensya na, nakalimutan ko yung pangalan niya. Pero shoutout sa'yo and maraming maraming salamat sa pagtulong at kinaya mo tong mga kahon-kahon na to. So ayun, after kong asikasuhin yung mga soft drinks, ayan, sakto naman ilang minuto lang, biglang dumating tong mga in-order kong food from JNR Kusina, Pampanga branch po. Ang galing, diba? As in talagang dumating sila, sharp talaga, 5 o'clock talaga ng hapon. Walang labis, walang kulang, on time talaga sila dumating. And ang nagustuhan ko pa talaga doon, yung processing po ng pag-order sa kanila, napakadali lang, hindi sila nakaka-stress kausap.
Tapos, ang mura-mura pa, for only 2,999 pesos, meron ka ng 9 na putahe. So, sasabihin ko na lang yung mga putahe na nakasama dun sa list. Meron silang pansit, may spaghetti, may fried chicken, sisig, siomai, crispy pata, pork barbecue, lumpiang Shanghai, at saka lechon kawali. Diba? Napakarami. Tapos meron pa yung libreng dalawang Coke na 1.5 liter. O, san ka pa, diba? Mag-order ka na sa JNR Kusina Pampanga Branch. O, diba? Naitawid ko pa yon, naipromote ko pa. Charot. Tapos ayan, pinatawag ko na yung mga pinsan ko para kumain na kasi ang tagal-tagal pa ng mga bisita ko dumating. Imagine 5 o'clock yan na. Tapos yung mga bisita ko darating pa daw sila 7 o'clock ng gabi. Ang tagal, diba? Tapos ayan, napa-order ulit ako ng additional 20 pieces ng fried chicken kasi grabe naman talaga tong fried chicken na to. Ang sarap, ang sarap talaga ng fried chicken ni Ate Karen. Panalo. Tapos ayan, finally, after how many years, dumating na rin yung mga bisita ko. Akala ko talaga nung araw na yan, wala na talagang darating na bisita. Kasi ang dami-dami kong friends na in-invite nung araw na yan. Kaso mga busy sila at sabi nila hindi sila makakarating. Pero ayan, masaya naman ako kasi dumating yung iba kong mga friends. So balik tayo dun sa question kanina, bakit naging dalawang araw yung birthday celebration ni Mudra? Kasi yung birthday talaga ni Mudra, April 30. Kaso nga lang yung pinsan ko from Quezon City dumating nung April 29. Kaya naghanda kami. And sakto naman, meron din akong friend na magbe-birthday nung April 29. Tapos lahat ng mga bisita kong nandyan, pupunta sila doon sa birthday ng friend namin. Kaya wala talaga ako magiging bisita ng 29. Tapos lahat ng mga handang nakita nyo kanina, yung mga in-order ko online, naka-schedule talaga yon ng delivery sa April 29. Pero nga dahil in-adjust ko siya, ginawa ko siyang 30. So ayun, nagkaroon siya ng dalawang araw na celebration. So sana na-get nyo, okay? Tapos itong food na nakikita nyo pala ngayon, ayan pala yung mga pinulutan namin nung nag-inuman kami. Pero hindi ko na ipapakita yung inuman namin kasi bawal. So ayun, after ng celebration, after ng inuman, kinabukasan, pumunta ako sa drugstore. Bumili naman ako ng insulin ni Mudra. Kasi alam niyo naman si Mudra, di ba? Diabetic siya. Kailangan talaga meron siyang supply ng insulin kasi importante yon. Kaya ayan, bumili na ako ng dalawa, which is good for 2 months. Parte pa rin yan ng regalo ko kay Mudra. Tapos ayun, ilang araw lang, siguro mga 2 days or 3 days, nagpasama naman ako sa mga friends kong masisikip para magbayad ng bills. Lilinawin ko lang ha, bayad ako sa mga bills ko, as in talagang wala akong iniwan na bayarin. Fully paid talaga ako. Pero dahil nga magkaiba kami ng bahay ni Mudra, binayaran ko na yung mga bills niya, yung kuryente niya, tsaka tubig niya. Tapos isinabay ko na rin yung mga bayarin dito sa apartment kasi tinatamad yata sila magbayad, kaya ako na nagbayad, pinasabay na nila sa akin. So ayan lahat ng mga pa-birthday gift natin kay Mudra. Nagpaka-practical lang talaga ako. Bukod sa celebration, meron tayong biniling mga grocery items sa kanya, mga soft drinks, yung insulin niya, yung maintenance niya, tsaka yung mga bills niya binayaran natin. Tapos meron pa pala tayong bibili ng mga gamot kasi may gamot pa pala akong hindi nabibili, pero bibilhin ko na lang yon sa mga susunod na araw.
O diba, bongga? Tapos meron pa pala akong binili kay Mudra. Pero dahil nga yung birthday ni Mudra tapos na, siguro iriregalo ko na lang to sa Mother's Day. Ayan, binilang ko siya ng gold na kwintas. So ayun lang mga katumbling and maraming salamat sa panonood. Bye!